Hello mga kaibigan! Magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone and happy weekend na rin. Ayan. So ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, napakaganda po at napakahalaga ng topic nating pag-usapan, no? So again, we will be talking about pagtatayo, no? Sari-sari store. Madali lang ba magtayo or mag-umpisa ng isang sari-sari store business? Ayan, so madali lang ba kaibigan? Naisipan ko talaga na gawan ito ng video kasi marami akong nabasa mga comments sa aking mga previous videos kaibigan, no? Lalo na yung ating kababayan na nagwo-work sa ibang bansa. Shout out sa ating mga kaibigan, kapatid na mga OFW. So marami sa kanila po ang nagsabi na pag mag for good na sila, uuwi na sa ating bansa ay magtayo sila ng sari-sari store. Pero ang tanong nila, no, madali lang ba magtayo, ayan, mag-open, magsimula ng sari-sari store business at paano ito mapapalago? Well, kaibigan, direct to the point si Ate JB, madali lang talaga, dear friends. Napakadali magtayo ng tindahan. Ayan. Kahit nga wala kang vacant space, ayan, kung wala kang perang pagtayo para magagamit mo na magtayo ng tindahan, ay pwede kang magtinda, pwede pa rin magsimula kaibigan ng sari-sari store business inside lang sa ating bahay. Ito yung ginagawa ni Ate JB ngayon. So yung tindahan ni Ate JB, nakikita nyo naman, nasa loob po ng tindahan ko. So hindi na po ko gumastos, no, para pampatayo ng aking tindahan. Kaya nga nasabi ko kaibigan, napakadali lang talaga magtayo ng sari-sari store. Pero ang tanong, paano natin ito mapapalago? Ano bang dapat natin gawin para tiyak, no, nalalago ito, hindi malulugi at hindi magsasara, hindi masayang yung ating perang ating pinuhunan, no, yung perang ating pinagsikapan, ayan, yung perang ating pinagsipagan na ipunin, hindi masayang. Ano bang dapat natin gawin? Before natin ito talakayin kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asinso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana <laughs> please don't skip the ads, no? Para malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, pag-usapan na natin, no? Paano ba or madali ba talaga, no, mag-umpisa ng sari-sari store business? Ayan, nasagot na natin, no? Madali lang. Ngayon, ano ang dapat natin gawin para tiyak hindi ito malugi? Ayan, this is based on my personal experience kaibigan, ha? Kasi naman, ayan, kung hindi nyo na itatanong, thank you so much God, 22 years na ang tindahan ni Ate JB. Kaya marami na talaga akong nadaanan kaibigan, mga pagsubok, mga hadlang, pero nakaya ni Ate JB. Thank you so much God at salamat sa aking mga suki. Ngayon, ano bang ginawa ni Ate JB? Ginagawa ni Ate JB kung bakit naabot ko ito ngayon, yung aking 22 <laughs> years sa pagtitinda.
Ibabahagi ko ito sa inyo kaibigan, no, para naman matulungan ko kayo kasi ito yung hangad ni Ate JB, no, na umasinso tayong lahat. So ngayon mga kaibigan, sasabihin na si Ate JB sa inyo, no, ipapalam ko na sa inyo kung anong dapat nyong gawin, paano nyo talaga mapapalago ang inyong <laughs> sari-sari store business. Ako kaibigan, no, dalawang beses nga pala, no, kahit hindi nyo <laughs> na itatanong, dalawang beses po nagsara yung aking tindahan. Yung una po, ayan, pinalayas ako sa aking tinitirahan noon, kaya napilitan po akong mangupahan. Nag-room for rent po si Ate JB doon po sa isang parang subdivision, no? Ayan, so pag subdivision, hindi talaga katulad ngayon dito kaibigan na maraming mga tao, maraming customers. Iba talaga sa subdivision. Pero ganun pa man, nagtinda pa rin po si Ate JB sa loob ng apartment. Ayan, so nagre-rent po ako and then wala akong tindahan. Yung mga tinda ko, dahil pinalayas ako, yung tinda ko, hinakot ko, dinala ko sa apartment, doon ako nagtinda. And then after siguro months or year, bumalik uli ako dito, dear friends. And then, nalugi na naman, nagsara naman yung aking tindahan for the second time. Bakit? Kasi nga maraming nangutang. And <laughs> noon kaibigan, wala pa kasi kung enough knowledge, no, paano i-handle yung mga mangungutang. Kaya yun, pautang ng pautang si Ate JB. Yung iba tinakasan ako. Kasi yung ibang pinautang ko, ano lang, nangupahan lang, no? They are also renting. They were renting rooms here. Yun, ayan, nangupahan lang sila kaibigan. Kaya no, dalawa, ano, apat, no? Apat. Tinanong ko si Francis kung apat ba. <laughs> Apat na pamilya kaibigan ang nangutang sa amin. Tapos, hindi ko naman sinabi na tinakasan, pero bigla silang nawala. Tinanong ko sa may-ari ng rooms for rent. Ayan, sabi nga, yung apat, ayan, lumipat ng ibang titirhan. Titirhan ba yun? <laughs> Ang hirap magtagalog. Lumipat sila ng ibang bahay, kaibigan. Hindi man lang nagsabi kay Ate JB. May iba pa na sabi na, Ate JB, eh, ano, kung sabi-sabi, ibili, no? Ano ba yung ibili sa Tagalog? <laughs> Basta Ate JB, kayo na magdala ng ATM card ko. Ayan. Pasensya na kaibigan na hindi talaga ako magaling magtagalog kasi Bisaya pa yung lingkod si Ate JB, no, from Cebu. Yung iba, ayan, sabihin nila na Ate JB, kayo na magdala ng ATM card ko. Tapos pautangin niyo ako. Ayan, pinautang ko sila kaibigan. Ngayon, yun pala, hindi na sila nagtrabaho. Wala nang laman yung aking, ano, hindi aking ATM, yung kanilang ATM. Kaya nalugi si Ate JB, nagsara. Buti na lang, may nagpahiram sa akin ng pera. Hindi ako umutang sa mga Bombay, Turko, ano pa ng mga, ano yung mga lending company. Hindi ako umutang kaibigan kasi nga may tubo, malaki yung tubo. Nanghiram na lang akong pera sa, ako ng pera sa aking kamag-anak, walang interest. Nanghiram po ako ng 5,000. And that time, marami na pong mabibili yung 5,000. Kaya nagsimula po ako, and thank you so much God sa aming pagsisikap, kami ni Francis, pagsisikap, pagsisipag, napalago po ang aming tindahan, ang aming negosyo. Pero grabe, grabe ang pinagdaanan namin, dear friends. So noon kaibigan, kasi nga na magsimula ko 1,000 ang aking puhunan, hindi talaga marami laman yung aking tindahan. Kaya ngayon, yun na nga, nagpautang pa ako tsaka nalugi. Pero na nanghiram ako sa aking kamag-anak ng 5,000 pesos, talaga todo budget si Ate JB. And kung magkano yung benta ko, yung sales ko ngayon, talagang dinadala namin sa palengke early in the morning, mga 4 a.m. Gising na si Ate JB, 5 a.m. Namamalengke po ako, no? Bago si Francis punta sa kanyang work, ako mamalengke na. And then darating ako sa bahay, 6 a.m. Si Francis naman pupunta sa kanyang work. <laughs> Ako naman magbantay ng tindahan. Grabe, nakakapagod kaibigan, pero kailangan talagang yung routine na ganun, na kung magkano yung sales natin, huwag nating itabi, huwag nating ipunin muna kasi nagsisimula pa lang tayo, i-roll talaga natin. So, yun yung ginagawa kaibigan. Halos everyday po akong nagro-roll ng aming pera. Wala kasing ahente doon kaibigan. Hindi katulad na ngayon, merong grocery, merong Puregold. Hindi. Kami po talaga ay pumupunta sa palengke. Yung bigas ko noon, isang, no, hindi nga isang sako by kilo. Bumibili ako sa palengke, 20 kilograms, tapos nakaripak na, 1 kilogram each. Pinapatungan ko lang ng 3 pesos or 4 pesos bawat 1 kilo. Pasan-pasan ko yung 20 kilograms of rice, sometimes 15. Kasi nga, konti pa lang, maliit pa lang yung aming puhunan. But eventually, ngayon, 5. 5 na klase ng bigas na po. Eh, tiningnan ko yung aming lagyan ng bigas, lagayan ng bigas. So, 5 na yung aming bigas. At marami na ring laman aking tindahan. Thank you so much. Basta ikaw kaibigan ha, ihiwalay mo yung pera personal mo sa pera ng tindahan mo at dapat may tamang disiplina ka sa sarili. Huwag kang kuha ng kuha. Kung ano yung kunin mo sa tindahan mo, bayaran mo. Yung family mo, sabihin mo na rin na huwag kuha ng kuha. Kasi paano natin ma-roll yung ating pera, no? Pag tayo ay kuha ng kuha, dapat bayaran natin. Isipin natin na hindi tayo ang may-ari ng ating tindahan. Isipin natin na bumibili tayo sa ibang tindahan. Kaya bayaran natin. Pag inom ka ng Milo, ng kape, bayaran mo. Ayan. And then, pag lumago na yung tindahan, well established na, pwede ka na mag-ipon. 20% or 10%. Ako kaibigan, kung magkano yung profit ko, hindi benta, yung kita ko kaibigan. So, 20% yung patong ko dito kadalasan. So, pag benta ko 1,000, ang 20% ay 200, kinukuha ko yung 200. Ang 10% iniipon ko. Yung 10% ginagamit ko, personal needs. Yun yung ginagawa ko kaibigan. Kaya umabot ng 20 years yung aming tindahan. At Ayan, si Ate JB ay palangiti. Tingnan niyo, nakasmile ako kaibigan. Kahit na may sakit, no, nakasmile ako kaibigan. Kaya isa siguro ito sa dahilan kaya dumami yung aking suki. Kaya ikaw kaibigan, dapat nakasmile ka rin ha. Huwag mong ipahalata sa mga customer mo na ikaw ay stress, ikaw ay yung masakit, may masakit kang ininda. Huwag mong ipahalata kaibigan. Kung galit ka, huwag mong ipaghalata para hindi pupunta, hindi sasama ang loob ni customer. Yun lang kaibigan. Huwag ka muna magpautang ha. Tsaka ka na lang magpautang kaibigan kung well established na talaga yung tindahan mo, malaki na yung puhunan mo, sobra-sobra na. Pero huwag kang basta-basta magpautang. Piliin mo rin yung mga taong magaling magbayad. Oh my God, mga kaibigan, <laughs> parang lumakas, no? Lumalakas na yung ulan. Umuulan kasi ngayon dito sa amin, dear friends. Kaya hinto na muna ni Ate JB yung ating video kasi alam ko hindi nyo ako masyado maririnig pag malakas yung ulan, no? Pero thank you so much kaibigan. Tinapos nyo pa rin hanggang dulo yung ating video. Thank you so much kaibigan, no? Kayo kaibigan, pag gusto mo magsimula ng negosyo, kahit ano pang negosyo, no? Okay lang magsimula sa maliit na puhunan. Mas maganda ngayon kaibigan, magsimula tayo gamit ang maliit na puhunan. Huwag yung malaki kasi pag nalugi, ubos pera natin. Kaya kung meron kang 100,000, 20,000 lang gamitin mo. Pag nalugi, meron ka pang 80. Tapos magsimula ka na naman 20, meron ka pa 60,000, di ba? Mas maganda magsimula sa maliit na puhunan, maliit na kapital. Para pag malugi, meron pang tira. Tapos magsimula ka naman na naman ulit. Pag malaki yung pera mo, puhunan mo, o iubos mo sa pag-open na negosyo. Pag malugi, eh wala matitira, di ba? Yun yung kaibigan, kailangan ng tamang disiplina sa sarili. Kailangan masipag tayo, dear friends. Masipag tayo, madiskarte tayo, napakahalaga po. And then, dapat, dapat, huwag natin kalimutan ang Diyos. Everyday, kaibigan, bago po tayo mag-open ng ating tindahan, ng ano man ating negosyo, mag-pray po tayo kay God. Ito yung ginagawa ni Ate JB. Kahit pa antok na antok ako, talagang nagharap ako sa altar, nananalangin, nagpe-pray ako kaibigan na sana okay ngayon, malakas ang bintahan at safe tayong lahat. At nagpapasalamat na rin ako sa Panginoon sa bagong araw na binigay. Huwag talaga natin kalimutan ang Diyos kaibigan dahil pag wala ang Diyos, wala rin tayo. Okay? And then, yung mga customers, huwag natin kalimutan na dapat mabait tayo sa kanila. Okay? And thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. <laughs> Ayan. So, nalilito na ako kaibigan. My goodness. Kasi nagutom na rin ako hapon na magluluto pa ako. Thank you so much kaibigan ha. Lalo na sa inyo na hindi na skip na. Thank you so much po. Lagi nang tandaan kaibigan yung parati sinasabi ni Ate JB. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta madiskarte tayo, masipag tayo, may tamang disiplina sa sarili. Then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Ayan, sorry nga pala si Francis ay dumaan sa likod ko kasi may customer po tayo na bumili ng canned goods. Ayan, maganda talaga kaibigan na may katuwang tayo, may katulong tayo sa paghandle ng ating negosyo. Kasi nga, hindi talaga madali yung paghandle. Yung pag-open, madali. Yung paghandle, talagang hindi madali. <laughs> Ayan, so, Pero huwag ka mag-alala, asenso pa rin tayong lahat, kaibigan. Claim it, tiwala lang. Okay, again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.